Narito na ang mga pinaka nakakatakot na video sa buong mundo at sa mga hindi nagsasubscribe sa channel na ito ay posibleng dalawin ng masamang espiritu. Kaya't mag-subscribe ka na sa channel. At kung ready ka na, eh ano pang hinihintay mo? Eh di... tara na! Tapos na ang klase ng videohan ng isang guro ang isang classroom dahil di umano sa mga pagpaparamdam ng masamang espiritu. Dito sa classroom na ito, nakita niya ng harap-harapan ang paggalaw ng iilang upuan kahit siya lamang ang tao sa lugar.
¿Qué pedo? No mames, yo ya me voy.
Sa isang liblib na kuweba naman, natagpuan ng grupong ito ang isang pinakanakakapangilabot na nilalang na kanilang nakita. Ito ay mistulang kulay itim, pula ang kanyang mga mata, at hindi ito gumagalaw. Isa nga ba itong kampon ng kadiliman o nantitrip lamang sa mga dumadalaw sa lugar? Kayo na lamang ang humusga sa videong ito. Kinunan naman ng video ang mga manikang ito dahil sa mga pagpaparamdam di umano ng mga masasamang espiritu na sumasapi sa mga laruan. Habang nakarolyo ang kamera, huling-huli sa video ang paggalaw ng mata ng isang manika na mahaba ang buhok. Nakita nyo ba yon? Maging ako ay kinilabutan sa videong ito.
Untuk kalian, apapun perwujudan kalian di sini, assalamualaikum, waalaikumsalam.
Alauna ng madaling araw nang magkakamping sana ang lalaking nagvi-video sa lugar na ito. Nang walang ano-ano'y, makasalubong niya ang isang nilalang na nakapula at mahaba ang buhok.
Yang cium mak, mm. Cium guys, ya Allah. Ini kalau ada yang mau challenge gua mah gua cium, sumpah. Bah, kesuwen temen, buset. Tubika lima tilah.
Ang nilalang ay mistulang lumilingon sa paligid at nagmamasid-masid.
Teman-teman, sumpah. Gua majuin alon-alon guys, gua majuin teman-teman. Gua majuin, wah, ya, tarik kumisnya, wah, oke. Ya Allah, ngeblur lagi. Mm. Gua majuin guys, gua. Gua majuin, wah. Mm.
Nang walang ano-ano'y, bigla na lamang itong lumipad, kaya't nagulat ang lalaking nagvi-video.
Gua, gua majuin, wah. Mm. Lo kalau mau turun, lo kalau mau turun.
Pero nang tumingala ang lalaki sa taas, ay wala naman ito at bigla itong naglaho ng parang bula. Eee, creepy. Nakakapangilabot naman ang nakuhanan ng C C T V na ito. Makikita natin ang isang naglalakad na nakaitim. Maya-maya lamang ay bigla itong naglalaho unti-unti ayon sa mga nakapanood ng videong ito. Posibleng ito raw ay isang ligaw lamang na kaluluwa. Bago tayo magpatuloy sa mga nakakatakot pang video, sa puntong ito'y batiin muna natin ang mga certified matapang. At kung gusto mo rin mapabilang sa kanila, mag-comment ka lang dahil ang may pinakamalulupit na comments, yun ang aking pipiliin. Back to the story.
Apaan di mana? Mana? Eh?
Halos mangiyak-ngiyak sa takot ang batang nasa video dahil di umano sa kanyang nakikita.
Mana? Mana? Eh?
Pero ang labis na ikinabahala ng nagvi-video ay wala naman nakatayo sa lugar na kung saan tinuturo ng bata. Nakakapangilabot ang kanyang mga kilos dahil na tila kaharap nito ang isang nilalang na hindi natin malilimutan. March ten, nineteen eighty-eight nang makunan ng video ang nakakapangilabot na babae na ito. Ito ay nakasilip mula sa isang apartment ng isang nagvi-video.
おお。おい、あの、なんでここにいるんですか？
Babaeng mahaba ang buhok na nakaputi na tila nakikipaglaro sa lalaking nagvi-video. Mapapansin na palipat-lipat ng pwesto ang babaeng ito na kalaunan ay pinaniwalaan na ito ay matagal nang pumanaw at isang kaluluwa lamang na nagpaparamdam sa lugar. Nakakapangilabot naman ang nakunan ng C C T V na ito. Pagmasdan nating mabuti ang video. Habang natutulog ang dalawang mag-asawa, nakunan ng C C T V ang upuan na kusang umandar. Base sa iyong pag-aanalisa, ito ba ay hangin lamang o di kaya isang masamang espiritu na na bumabalot sa silid tulugan na ito? At ang nakakapangilabot pang eksena ay panoorin natin. Muli kong ipapaalala sa iyo na kapag hindi ka nag-subscribe sa channel na ito, ay dadalawin ka ng masamang espiritu. <laughs>